Ha? Tato? Tato? Sige. Tato tayo, tato. Tato, siyan. Anong gawin natin? Ha? Huwag kang malikot. Tato natin, tato.
Nangyari na ba sa'yo yung sa sobrang dami ng problema, parang gusto mong bumalik na lang sa pagkabata?
Huwag malikot siyan na. Tato tayo ha. Oh!
Ang simple lang kasi ng buhay natin, maliliit pa tayo, di ba? Wala kang iniintinding babayaran, walang deadline, parang wala kang problema. Kaya dapat pag may mga araw na wala tayong iniintindi, yung wala tayong inaalala, dapat samantalahin natin. At alam naman natin na imposibleng maging bata ulit tayo, pero kung makakabalik tayo, kahit sa pakiramdam lang, tatanggihan mo ba?
Oh, galing. Galing, tato siyan. Galing, ha? Ibon, dalawa. Oh, bye-bye. Sabihin mo, bye-bye. Kiss mo sila. Hmm.